Naging maulan ang pagsisimula ng ating araw ngayong Miyerkules. Hindi yan dahil sa bagyo o LPA, kundi sa dalawang weather systems. Ang update sa mga yan, alamin natin kay PAGASA Weather Specialist Chenel Dominguez.
Magandang hapon po sa ating lahat. Narito po ang ating weather update. So sa ngayon, wala naman tayong binabantayang low pressure area or bagyo sa loob at labas ng ating Philippine Area of Responsibility. Pero meron tayong binabantayan na cloud clusters dito sa may east ng Mindanao, pero nananatili na mababa ang tsansa nito na maging isang ganap na bagyo. Samantala, easterlies ang nakakaapekto dito sa Southern Luzon, Visayas at Mindanao. Kaya asahan natin na makakaranas ng maulap na kalangitan na may mga kalat-kalat na pag-ulan dito sa Visayas, Mindanao, Mimaropa, Bicol Region, Mainland Cagayan, Isabela, Aurora at Quezon. Samantala, in northeast monsoon naman natin ang nakakaapekto dito sa extreme northern Luzon, kaya asahan natin na makakaranas ng maulap na panahon na may mga pag-ulan dito sa Batanes at Babuyan Islands. Asahan naman ang bahagya hanggang sa maulap na panahon na may mga pulong-pulong mahihinang pag-ulan dito sa Ilocos Norte at Apayao. Dito naman sa Metro Manila at nalalabing bahagi ng ating bansa, asahan natin na maaliwalas na panahon pero may mga chance pa rin ng localized thunderstorm lalo na sa hapon at sa gabi. Kaya antabayanan po natin ang mga nilalabas ng thunderstorm advisory ng PAGASA. At para naman po sa ating update sa ating mga dam, narito po ang detalye. At yan po muna ang latest dito sa PAGASA Weather Forecasting Center. Chenel Dominguez po at magandang hapon.
Maraming salamat, PAGASA Weather Specialist Chenel Dominguez. At paalala muli sa ating mga kababayan para maging ligtas sa lahat ng pagkakataon mula sa epekto ng pabago-bagong panahon, ugaliing tumutok dito lang sa PTV Info Weather.